Oh. Ayun oh. Wow. Ganda ng beer. Ayun ang beer iniwan dito. Ganda oh. Hmm. Iwan niya yung beer dito. May gumagawa dito. Punta natin. Busy sila sa sa kanilang ginagawa. Taas na rito. Ah. May iniwan pa ng tubig to. Kanong tubig to?
Yan. Dala ko, dala. Dala namin.
Ah, may gumagawa sila ng ano. Anong tawag sa ginagawa niya?
Tirikan ng kandila to.
Ah, katirikan na kandila.
Kandila ng tirikan.
Galingan yan. Hindi nga. Oh, solidong solido yan. May bakal-bakal pa yan ah.
Yan. Hindi pwede mo na bakal yan, insan.
Ayan oh. Hmm. Birthday niya, October twenty-seven. Pag namatay siya, November twenty-seven din.
Hindi, pwede mo na bakal yan, insan.
Hmm. Baka mekos-mekos lang ah. Pero solido yan oh. Ito may bakal oh.
Kulo din. Bakal yan.
Okay, dadaan na ako rito.
Quality. Yan, matutuwid muna ako sa lang sa sang pako.
Hmm. May ano pa rito. Ayun oh. May picture. Ikot-ikot muna ako rito ah. Sabi sa'yo, pag di na kayo ano dyan, busy dyan. Ikot-ikot muna ako rito. Maghanap ako ng pagkain dito. May mga pagkain ba dito? Ito may pagkain no. Ayun oh. Ayun oh. Kaso inipis. May butas dito. May pidede. Naluma na yung gatas. Si Bulak. Kamusta na kayo dito? Dito nila sinusunog yung mga dahon. May baby oh. May baby. Ay. Daan. Dadaan lang ako. Nagdadalaw dito. Ang dami mga ano. Ay, mga alay oh.
Cute ng B M. Cute eh. Mga laruan. Malian si baby, one year old. May puno dito. Hmm. Yung baby din sa taas. Pero baby kasi andito. Dito ito medyo malinis kaso lang yung mga nitso nagkatibagan na. Ano? May basag pa na lapid na to. Taas ng puno, daming puno ng ano, sampalok. Ayun o. Pag gusto nyo na pangasim, dami dito. Ayun o. Yan ang puno ng sampalok na hindi ano, nawawala ng bunga. Araw-araw yata yan, oh. Hindi nauubos. Dami. Tsaka ano, sustansya. Daming vitamins dito eh. Dami siyang vitamins na nakukuha. May hagdan sa taas. May hagdan sa taas. Ayun oh. Ano kaya ito? Akyatin ko kaya ito. Akyatin ko yung hagdan na ito. Ayusin ko lang. Ay, iniwan lang nila dito. Tapos aakyat ako sa taas. Ito. Ano ba kaya ito? Aray ko. Aray ko, tandaan lang. Aray ko, nahirapan akong akyat. Nako. Oh, ito pa sa taas. Try natin umakyat. Paano ako makababa na ito? Aray ko. Aray ko. Oh, ganda pala dito. Ah! Aray ko. Oh. Ganda rito. Guys, dito sa taas. Hmm, tingnan natin yung ano. Sarap magpahangin dito. Hiningalaw agad ah. Ilang palapag na yan, oh. Tingnan nyo. Dami na. Tingnan natin ibabaw. Ito yung nitso. Kasi lagi pinapakita natin lagi sa baba eh. Sa taas naman tayo. Durog-durog din sa taas oh. Ayun oh. Delikado rin banda rito. Ay, madaming kambing. Andun banda oh. Durog-durog na rin. Try natin akyat ulit. Ah!
Taas. Ayan. Lakas ng hangin. Marami sa ibabaw, puro ano rin, sira-sira na rin. Dito, sira dito. Tingnan ko nga rito, banda. Ayun. Butas. Diretso-diretso ka na sa ilalim nito. Dalawa. Delikado rin magpunta rito. Baba ko rito banda. Ay ko. Ay. Ah. Dito butas na rin to. Naku, hindi ako makababa ah. Wala na ako ibang madaanan. Yun talaga. Tandahan. <coughs> Tanghaling tapat, aakyat ako. Aakyat ako. Kaya guys, ito yung ano, yung mga ano, ito two hundred oh. Ito yung sa ibabaw ng mga ano, ng mga apartment. Ayan, tataas na. Doon banda mataas na oh. Pero ilang palapag na yan. Ito yung pinakababa niya, ganito. Hmm. Dito ako sa pinakatuktok. Lakad ulit tayo. Titingnan ko kung may daanan ako sa kabila. Ito yung hagdan na pinagpuntahan ko kanina. Aso. Tingnan ko kung may <clears throat> may madaanan ako dito. Oh, ganda ng mga prutas oh. Ayan oh. Dami. Sa ibabaw ito. Nag-ano na siya, nagpuno na siya. Yan ang nakakasira ng ano. Nakakasira ng nitso. Aray ko. Ito banda. Ay, dami na rin dito. Ayan, may mga alay-alay. May mga prutas dami. Ay, baba na ako. Aray ko. Wala na akong makitang daan ng iba. Masyado mataas. Yun talaga. Balik muna ako, balik. Aray ko. Paano ba? <clears throat> Baba ko lang ito.
<laughs> Hirap. Hirap. Delikado. Kami na tayo. Uy! Oh, nakita na. Taas yan, oh. Ayan. Mm, taas. Uh, Tayo naman sa kabila.